Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Golden State Warriors ay may lima ng magkakasunod na talo at patuloy silang bumabagsak sa standings ng Western Conference. Noon nga ay hawak nila ang number one seed at ngayon ay malapit na silang masipa palabas ng top ten. Nananatili na ang malalim na rotation at kakulangan ng consistent number two option ang problema ng team na ito. Kung tatanungin nga kayo kung sino ba ang second option nila ay iba-iba ang sagot ng fans dito. Well, si Jonathan Kuminga at ang Warriors ay hindi nagkaroon ng contract extension noong off-season at ang ibig sabihin nito ay papasok siya sa free agency kung saan most likely ay aalis nga siya sa Warriors. I think we can all agree na hindi deserving si Kuminga ng hinihingi niya na five years, two hundred twenty-four million contract extension, lalo na at nagtatala lamang siya ngayong season ng thirteen point eight points, four point two rebounds, and one point eight assists per game on forty-three point seven percent shooting sa field. Nakakahiya naman nga yan kay Payton Pritchard na pinag-usapan pa lamang natin na may average na sixteen points, three rebounds and three assists per game at may sahod lamang na seven million per year. Ganun pa man ay nakakahinayang din naman kung aalis lang nga si Kuminga ng walang kapalit sa off-season. So isang posible na solusyon sa roster na ito ng Warriors ay ang i-trade si Kuminga kasama si Podziemski at iba pang players kapalit ang isang legit na star na makakatulong kay Curry ngayon mismo. Kung sakali nga ay magiging solid nine to ten man rotation ng lineup ng Warriors at hindi pa mawawala sa iyo si Kuminga ng walang kapalit at higit sa lahat ay magkakaroon ng Warriors ng consistent na lineup tulad ng hinihingi ni Stephen Curry. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay panahon na para bitawan ng Golden State Warriors si Jonathan Kuminga? Ang Atlanta Hawks naman na tumalo sa Cleveland Cavaliers ng dalawang beses at tinalo din ang Boston Celtics. Ngayon nga ay tinalo naman nila ang Milwaukee Bucks sa score na one nineteen to one oh four. twenty-three points, thirteen rebounds, and five assists si Jalen Johnson. twenty points and three steals si DeAndre Hunter. seventeen points and seven assists si Trae Young. fifteen points and five steals si Bogdanovic. thirteen point six rebounds si Okongwu at twelve points, five rebounds si Zaccharie Risacher. Sa Bucks nga ay thirty-one points, eleven rebounds, five assists din si Giannis at twenty-five points din kay Damian Lillard. Subalit halos wala nga silang natanggap na tulong mula sa kanilang mga kakampi. Ito na ang ikalimang sunod na panalo ng Atlanta Hawks. Another solid performance mula kay Franz Wagner sa one oh six to one oh two win ng Orlando Magic laban sa Philadelphia seventy-sixers. Nagtala siya ng thirty-five points and seven rebounds at seventeen point six rebounds din ang ambag ni Jalen Suggs to lead the way. Sa Sixers naman ay muling nanguna ang rookie Jared McCain with twenty-four points and seven rebounds. Subalit kulang pa din nga yan mga kaibigan. Tambak naman ang inabot ng Los Angeles Clippers laban sa Minnesota Timberwolves sa score na one oh eight to eighty. twenty points si Julius Randle at sixteen points, six rebounds, four assists and four steals si Anthony Edwards. One of the worst games nga ito ni James Harden, mga kaibigan. Nagtala lamang siya ng five points, three rebounds, three assists and four turnovers on one of ten shooting sa field. Kaya naman umabot pa nga sa forty-one points ang tambak ng Timberwolves sa kanila.